Mahigit 5,500 flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Number one, sinungaling.
Gago!
Sa Albay, inanod ng baha ang mga bahay na ito sa Barangay Bonbon sa Libon.
Ang pinakamahalaga ay ang buong bansa ay matibay at laging handa sa nakakapinsalang mga sakuna.
Pangalawa, in the difficult moments, hindi siya nagpapakita.
Sa sobrang taas ng tubig, halos bubong na lang ang makikita sa ilang bahay. Ang lalaking ito natrap na sa loob ng kanilang tahanan.
Nangunguna ang ating mga DRRM workers upang tiyakin ang ating malawakang paghahanda at ang ating pagiging mulat at listo sa anumang oras.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Bilang pangunahing paghahanda, nagtatayo tayo ng mga mahalagang infrastruktura na magsisilbing proteksyon at sentro ng koordinasyon, lalo na sa aspeto ng paghahatid tulong.
Regional offices para magsabi when they can come in. So that's what we're waiting for now. So wala na. We are at the mercy of the weather, as we always are. So we will just have to wait for the true effects of this typhoon, Kristine. All right? Thank you.